Pati itong mga to, dito ko na rin sa TikTok binibili. Kasi naman, pag nag-grocery ka, isa to sa mabigat. Tingnan nyo, ang dami. Tara! <laughs> O, di ba? Marami ako pag bumibili ako nito sa grocery, tapos naisip ko na, baka meron nito sa TikTok. Nagulat ako, meron na nga sa TikTok. At Mima, dito ko na siya binili. Kasi, ang bigat nito, di ba? Tapos, pababox mo, di ba? Tapos, ang bigat-bigat. Kaya sabi ko, buti na lang talaga na meron na nito sa TikTok. Ito pa nga, meron pa akong dalawa dito na hindi ko pa nabubuksan. Tingnan nyo, anim pa lang to ha. Ang bigat na. What more kung mas marami pa akong bibilhin na dibote rin, mga toyo, suka, di ba? Actually, actually ulit, pangalawa na. <laughs> Bumili na rin ako ng mantika. Yes, dito na rin sa TikTok kasi mabigat din yon. Pati mga fabric conditioner dito ko na rin binili sa TikTok. So, buksan natin to. Ganito yung kanilang packaging. Tapos ito ha, doble-doble yung pagkakapackaging nila. Diba? Ito ay para iwas sa pagbubuhat natin. Mabigat kasi ito mga mima. Kung kayo ay matoyo, <laughs> matoyo. Masuka, di ba? Tapos, uh, maketchup, kagaya namin, Mamang Tomas, mga fabric conditioner, para hindi na kayo maghirap, Mima. Meron naman silang mga free shipping. O malay nyo, marami pang mga pa-promo, pa-discount, o di ba? O, ayun, ang dami basura doon. <laughs> Kasi nga, ang dami niyang bubble wrap. Sabi ko, buti na lang talaga. Sobrang thank you talaga kay TikTok. Kasi isipin mo ha, pinagaan niya na talaga ang aking ano trabaho. Ang mga shampoo namin, dito ko na rin binibili, Mima, o, di ba? O ilan yan, Mima, o. Dito pa lang apat, mabigat na. Eh, ayun pa, di ba? Mabigat to, masakit sa balikat, o kaya sa kamay kapag nagbitbit ka. Tapos, syempre, may iba pang mga grocery kang bitbitin, di ba? Kapag alam mong meron mga TikTok available, dito ka na bumili. Kasi minsan, mas mura kasi may mga pa-discount at may mga pa-promo, pa-promo, <laughs> pa-promo pa nga sila. Tapos, kung free shipping, mas okay pa.